What's up mga K B Keepers? Good evening, ano? Dito tayo sa ating backyard din. Nakita natin na nag-fry na yung ating mga juvy na P K B M. Tara, pakita natin. Yan o, may mga fry na yung ating P K B M. Yan. Separate na natin yan kasi kakainin sila ng mga parents. Yung isa nga, yun o, patay na. Yun o. Yun o. Yun na, puti na maliit. Namatay lang. Kinain kasi. Buti chinek natin yung ating mga aquarium. Ayun o, may mga fry na. Ayun o. So, kinakain niya, kaya separate na natin yan. Sayang naman kung kakainin lang nila. Ayan o. May blessing na naman tayo dumating. Yan pala yung ating mga available na juvie size na P K B M. Yun o. Yung mga male. Yan yung example natin sa female na juvie. Yan o. Yan, mag-zoom. Yan o. Female natin. Ang nakikita ko ditong fry, yun o. Kinakain na nga yung ibang fry, yun o. Yun o. Kaya separate talaga natin to. Kinakain na kasi. Nasa ten pieces tong fry ngayon. Separate na natin to. Yan o. Uh, may mga fry na tayo mga harvest ngayon. Yan yung female natin na juvie, yan o. Sobrang solid. Kunin natin yung fry isa-isa, yan o. Kasi baka kainin pa sila. Kunin natin yung malaki-laki dito net kasi hindi ito kasya sa ating aquarium. Ayan. Kuha tayo ng isang net. Ito. Separate na natin itong mga fry. Yan o. Sa baka kasi kainin ng mga parents eh. Kaya separate na natin to. First drop pa naman nila to. Kaya maninibago sila. Ayan o. Kunin muna natin. Hmm. Doon sa gilid, ayaw pa magpakuha yun oh. Yun oh. Dalawa. Lang. Yun oh. Dalawa. Wala yung isa. Tatlo lang to. Kuha lang tayo ng mga fry, ano. Mga fry.
Ito, kakadrop pa lang nga, oh. Yan oh. May sugat pa sa dibdib. Nagda-drop pa yung, alin kaya dito yung nagda-drop? Hindi natin matukoy. Ito ata, oh. Yan oh. Hindi natin makita kung alin nagda-drop. Yung mga bagong drop nga dun sa baba, oh. Yun oh. Yan. Mahina pa yung iba. Yung mga nasa baba, hindi na muna natin kunin. Yun oh. May sugat pa nga yung sa dibdib yung isa nating fry. Yeah, hindi na lang natin kukunin muna. Pabukasan na lang natin. Baka kasi mamatay. Yan, nakakuha lang tayo ng apat na piraso. Yan oh. Mga, alin kaya dito ang mga fry, ano? Alin kaya dito yung dumadrop? Bukas, update ko kayo guys, yung alin kaya dito yung mga fry.